Ilam, dapat wag na tayo mag-away. Tingnan mo yung nangyari. Nakakahiya pag pumunta ako sa labas. Makikita nila, ganito ang itsura ko. Ano na lang sasabihin nila? Tingnan mo, oh. Hindi tayo nag-away, di hindi na tayo aabot sa ganito. Ang sakit kaya. Dapat, huwag ka laging galit. Ha?
Opo.
Susunod ah, huwag na tayong mag-away ha.
Mm.
Alam mo, ano sasabihin na lang dyan sa labas? Eh di nakakahiya. Kinig na kinig tayo. Ha?
Mm.
Dapat lagi ka na lang makikinig.
Mm.
Kain ka na. Sige na. Kumain ka na. Huwag ka naman taray kasi ha. Huwag lagi kang galit. Huwag mainitin ang ulo. Tingnan mo. Oh. Gusto mo ba laging ganyan mangyari sa'yo? Ha? Kaya huwag ka namang ano ha. Kung anong sabihin ko, makikinig ka na lang dapat. Ha? Sige ka. Gusto mo ba maulit pa yan sa'yo? Sige, wag mo kong ano, pakinggan. Talagang paulit-ulit kong gagawin yan sa'yo, ha?